So, ayan, magluluto tayo ng madali ang ulam. Ayan, dahil wala kaming ulam na natira. May tuna akong binili kanina. Kinuha ko yung ulo. Pwede na yan. Yan. Ulo ng tuna. Lagyan ko lang ng konting gulay. Ayan, kamatis, sibuyas at malunggay lang ilagay ko kasi uh, wala eh. Tipid tayo, tipid. Hanggat makakatipid, tipid. Para may kainin pa tayo bukas. So, ayan. Umpisahan na natin siyang isalang. Yan, pakuluin lang natin yung sibuyas, kamatis at iba pang pampalasa. Tsaka natin ilalagay ang ating ulo ng tuna. Yan, lagay na natin yung ating dahon ng malunggay kahit paano may gulay. Yan, may sabaw na tayo. May sabaw na si Mama Lou. Thank you for watching.